Hello guys! Good morning po sa atin lahat at good afternoon po dyan sa Pilipinas. At uh, sana wa ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan po mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng uh, komento dito sa mga ampalaya talaga. Hindi talaga na nakakaligtas ang maglangga sa mga ampalaya at sa mga basher talagang grabe talaga. Akala ko ligtas na po ang maglangga sa mga basher. Yun pala, nakikiramdam lang po at uh, ayun nga po at uh, wag na tayong magpaligoy-ligoy at uh, tuloy-tuloy na po ang ating komento dito sa mga basher na pati nga ako ay may nag-iisang bangaw <laughs> na ano yun, tawag doon yung lipad ng lipad. <laughs> May ba, mayroon po bangaw ako yan, yung Ramel. Um, yung ano, ano Ramel, ang masasabi ko lang sa'yo, no, hindi ako reaktor ng maglangga. Pero pwede akong magbigay ng opinion o uh, reaksyon doon sa mga napapanood ko, ano? Uh, alam niyo Ramel, kung talagang matalino ka, ha? Ah, tingnan mo, bubo ka. Ano? Ang masasabi ko talaga, Ramel, bubo ka. Ano? Ayan, tinabnil ko dyan na makapal nagpapaipal. Alam mo, Ramel, kung nakasubaybay ka, ha? Simulat-simulat dito sa Maglangga, sana alam mo kung sino si Malou Delos Santos sa Maglangga na yan. Mula noon hanggang ngayon, kahit pinagbawal, talagang renespeto ko. Pero wala na yun, matagal na yun. Ano? At uh, ako naman, wala naman akong kinukuhang video niya na rinireaksyonan ko. Ako lang po, nandito lang para magkwento sa nakikita ko sa Maglangga. No? Kung ako nagpapaipal-ipal, <laughs> Ramel, sana noon alam ko na kung saan ang ano. Kaya lang po tayo dito mga kapatid. Naririto tayo para sumuporta, panuurin. Dahil wala naman tayong nakikitang mali. Ano?
At uh, sa tungkol sa pagre-reaksyon, hindi naman reaksyon po yung ginagawa ko. Dahil wala naman akong kinukuhang video para reaksyonan ko porto pon porto. Ako nandito para magbigay ng opinion ayon doon sa nakikita ko. Ano, Ramel? Huwag ka naman ikaw ang paipal. Ano? Sino sa atin dalawa ang paipal? Siguro naiinggit ka, no? Dahil hindi ka maka, ano, mm, makaporma dito sa Maglangga. Yun ang katotohanan. Dahil eh, alam nyo po, itong si Ramel to, dami account to. Um, wala siyang subscriber. Tiningnan ko ang kanyang uh, profiles. Wala naman siyang subscriber. Uh, gumagawa lang siya ng parang bangaw, no, na mamumuna. Alam niyo po mga kapatid, itong mga ito, ito yung mga, alam ko, yung nasasagasaan kapag ako ay nagtatanggol dito sa Maglangga. At ngayon nga po mga kapatid, hindi na tayo magpaligoy-ligoy, hindi talaga nakaligtas. <coughs> Excuse me. Ang Maglangga sa mga basher. Talagang may ampalaya at may ampalayan. Mura ba ang ampalaya dyan sa Pilipinas? <coughs> Di ba? Dahil ang sabi nila, pupunta lang naman ng ibang bansa, ng Taiwan, wala naman palang pera. Umaasa lang sa sponsor. Excuse me. Si Roel of Malalag, sinasabi nilang wala na silang pera, pero may pera sila. Ang wala silang pera, yung pera ng Thailand. Ano po? Kasi mahirap naman talaga yung marami kang ipapapalit dahil hindi naman natin basta-basta magagamit sa Pilipinas. At kung ipagpapalit din natin, ay matatalo. Kaya sila nagpalit lang yung katamtaman lang na gagastusin nila nung nandyan sila sa Taiwan. Ay, Thailand. Excuse me. Sa Thailand. Ano? Ah, kaya yun yung nagsasabi na pupunta lang naman sa abroad, ah, sa ibang <laughs> bansa, na wala naman pera. Ah, ah, alam niyo po mga kapatid, si Roel, sa, sa pagkakakilala ko kay Roel, hindi siya mayabang. Hindi siya yung, alam naman natin na mala, maraming uh, kinikita niya na at at least sabi ko si Roel talaga marunong sa buhay. Hindi siya yung papugi. Hindi siya mayabang na kung may pera na ay bili doon, pasikat doon, uh, ano, wala, walang ganun si Roel. Tingnan mo nga ang mga damit nila kahit silangga.
Sinusuot niyan damit galing sa mga sponsor. Diba? Kaya ako doon, umahanga ako po sa mga sponsor na talagang nandyan sila, patuloy na tumutulong po dito sa Maglangga. Ano? At si Reychelle noon, na may nabasa nga ako doon na hindi naman daw bagay yung damit ni Reychelle, yung pula at uh, nakabot siya noon na ang short niya ay itim. Excuse me po, uh, uh, ang pula at itim, bagay po yan na magkaano. At uh, ano kaya yung, yung boots niya, yung kulay puti ba? Napakabagay po. At saka si Reychelle, kahit anong ipabdamit mo, lahat bagay sa kanya. No? Hindi naman siya yung susuotan mong dambuhala. Ay napakaganda ng ni Reychelle. Para siyang model. Bagay na bagay siyang mag-model, no? Ako talagang humahanga talaga ako dito kay Reychelle dahil kung manamit siya, talagang bagay na babagay, bagay talaga sa kanya. Kaya lang, siyempre, marami dyan na hindi mo maiwasan na ampalaya. Talagang sobra talaga sila na ano. Ang, ang tingin ko dito mga kapatid sa mga basher na to, inggit. Hmm? Kagaya niyan sa akin. Di ka naman reactor ng Rochelle. Kapal talaga ng mukha mo. Ah, ang sino kaya ang makapal ng mukha natin, Ramil, ano? Sa palagay ko, mas makapal ang mukha mo. Dahil bukod tanging ikaw ang nanita sa akin. Ano? At alam ko, isa ka sa mga ah, naiinggit. Ano? At hindi ka ngayon makaporma sa ano sa Rochelle dahil bistado ka na. Bumagpapalit-palit ka lang ng aka, ng dami account ka lang. Dahil tingnan nyo ang subscriber mo, ang kan iyong profiles. Ah, walang subscriber. Ano? Ayan ay ginagamit mo lang para mambuisit, pero hindi ako nabubuisit sa iyo, ano? Natatawa lang ako, nasasabihin mo nagpaipal lang ako. Kung ako magpapaipal, matagal na. No? Oh, baka hindi mo ako kilala. Oy, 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 Ramel! Huwag kang ano. Ikaw ang naiinggit dahil alam mo, masasabi ko lang, hindi ka talaga uobra sa Rochelle. Kaya ikaw, gumagawa ka ng uh, dummy account. Baka <laughs> sino sa atin dalawa ang makapal ang mukha? Baka ikaw. No, nakakahiya ka, ampalaya. <laughs> Ah, alam niyo po talaga ang mga ganitong ampalaya. Akalain mo ha. Kahit man uh, na-sponsoran yan at kahit man yan sa uh, talagang ano, hindi yan magpapawalang perang dalawang yan. Hindi yan lalakad. Siguro naman ikaw ay walang pera. <laughs> Kaya kaganyan, yung mga ganyan na, opo, wala palang pera pumunta sa ano ibang bansa, walang palang pera, umasa. May ganon, oh. Alam niyo po mga kapatid, Kahit sino, kahit sabihin na natin sponsor ang pagpunta nila na, ng tatlo sa Thailand, iyan may pasiguro yan sa buhay. Dahil tayong mga Pilipino, ha, kung saan tayo pupunta, talagang pasiguro. 'Di ba? Ako, kahit ako alam kong uh, may pupuntahan akong ano doon, ako'y laging pasiguro. Dahil mas maganda na po yung tayo ay nagpapasiguro dahil malay mo, nakaapak tayo ng kamatis, anong ibabayad natin? Katamtaman lang. O may nagustuhan tayo, gusto natin bilihin na tamang-tama lang ang pera na hindi gustong-gusto natin yung isang bagay. Kaya kailangan po tayo laging pasiguro sa mundo. Hindi yung sa, mas ano lang, sir, nasabi lang ni ano ni Dodong na wala na kaming pera. Ibig sabihin, wala na silang pera, yung pera ng Thailand. Ano? Kaya imposible yan sa ang Roel Malalag pa, walang pera. Ang Rochelle Morales pa kaya, walang pera. Oh, di ba? Hindi yan yung aalis na basta na lang nabitbit na lang nila ang kanilang panty at brief. Ah, di ba po? Mm. Ako'y nagpapasalamat po dito sa Trosa Family dahil napakaganda yung bigay ninyong regalo sa kanilang sixteen uh, uh, mansari. Thank you so much talaga at uh, ayun nga, naparanas nyo kilangga yung first time na makalabas ng bansa. Ay marami pong salamat talaga dahil si Dodong ta pangalawan ano na, pero ito po yung pagpunta nila sa Taiwan, the best, uh, Thailand, the best po talaga. Si, uh, dahil nakita natin yung kung paano po si Roel of Malalag naging masaya at si Reychelle at lalo na rin si Angelino. Uh, kaya ako ay labis-labis talaga akong natutuwa, no? Oh, ampalaya! Sasabihin mo na, ipal na naman, hindi ka naman reactor ng, ng Rochelle. Yes, hindi ako reactor ng Rochelle, pero pwede akong magkomentor o <laughs> mag, uh, iparating ko ang opinion ko sa nakikita ko, sa napapanood ko dito sa dalawa. Hindi yan reaction, ha? Dahil wala akong bidyong kinukuha sa kanila, no? Normal. Not lahat tayo may opinion. Kaya ang mga opinion lang ng mga basher, talaga pong mga talagang walang kwenta. Dahil basta lang po sila mag-comment o mag-comment ano na hindi naman nila alam kung ano po talaga. Ang Roel of Malalag at Reychelle Morales na mawala ang panampere papunta dyan, ay alam naman natin na napakaganda po ng kanilang tandem. Ano? Siguro ito po yung mga nagko-comment dyan, yung mga yan ay yung, alam na natin po mga kapatid, yung against sa Rochelle na gusto nila sila ang pabida-bida dyan. O, ano?
At si Reychelle, lahat ng isuot nila bagay sa kanya. At anuman ang isuot niya, magpanty at bra lang yan, wala na kayong pakialam. Tandaan nyo yan mga kapatid ha. Mga basher, mga ampalaya. Mura na ba dyan ang ampalaya? Dahil dito sa amin, mura na ang ampalaya. Ang dami na pong ampalaya. <laughs> Alam nyo, <laughs> ang mga kagaya nito, lalo na itong si Ramel, ang sabi niya, nagpapabida-bida na naman ako, nagpapaipal na naman. Ano? Ano po? Mm. Nako, kung kayo lang basher kayo, hindi na yan, ano, di na yan tatalab sa akin, na pambabas nyo yan, ah, ampalaya. Dahil ako, napagraanan ko na, napagmura na nga tayo kahit wala tayong kasalanan, no? Namumura tayo. Oh, paano pa? Ako po talaga ay nag-iiwas na sa stress. At kayo mga basher kayo, o sino ka man, ah, Ramel, hindi na ako magpapaapekto. Dahil kilala ko ang aking sarili. Hindi ako nanghihingi sa'yo ng pagkain. Ano, Ramel? Oh, yung mga basher dyan nila Dodong. Oh, yung alam ko na mga against kayo kila Dodong. Kunwari sasabihin nyo na walang pera si Dodong. Oh, bakit? Sasabihin ba, oy, may pera ako. Ganon din tayo, mga Pilipino. Ako, lagi akong walang pera. No? Lagi si Malou de los Santos walang pera. Pero pag nagka-emergency, may bubunutin. Ano po? Ganon lang. Alam nga naman, pag sigawan ko, oy, may pera ako, di inold up ka. <laughs> Diba? Hindi po si Dodong mayabang. Si Dodong, nung nakilala ko hanggang ngayon, ay napakahambol kay si Reychelle. Tama na sa kanila ang magmahalan, love-love nang talaga. Hanggang dito na lang mga kapatid. At huwag natin pansinin ang mga basher ng maglangga dahil iyan, inggit, pikit. Mm. Dahil iyan, hindi nila kayang hawakan sa liig si Roel of Malalag dahil talaga ipaglalaban niya ang karapatan niya na magmahal lang. Huwag ninyong pakikialaman ang buhay ng dalawa. Personal na nila yun. Hayaan natin ang kanilang kaligayahan. Dahil kayo mga basher, malungkot kayo, kaya ganon, nambabas na naman kayo sa dalawa. Hindi nyo talaga pinaliligtas. Nakiramdam lang kayo. Ano? Hanggang dito na lang mga kapatid, hayaan na natin yung mga basher. Ano, Ramel? Sa, papalaalam ko lang sa'yo. Hindi ako na aapektuhan sa mga sinasabi mo. Dahil iisa ka lang na bangaw. Ano?
Kaya manahimik ka na lang dahil wala kang lugar dito sa community ng Rochelle. No? Paalam, we love you so much. Thank you so much sa mga Rochelle, uh, sa mga Rochelle, Langga, <laughs> lahat ng tawag natin dahil very sweet, kaya sila po ay linalamgam na. Ano? Ah, dahil ang ampalaya talaga ay hindi yan kakapitan ng mga langgam dahil mapait. Yan lang po mga kapatid at siyempre suportahan po lagi natin si Roel of Malalag, lalo na ngayon mabibisi na naman sila sa pag-charity at ganun po din si Langga na malapit na rin ang pasukan. At siyempre habang wala pa, naghihintay pa ng bukas ng klase niya o pasukan niya, ay sila naman po ay magcha-charity din. Ano? Shout out po sa inyong lahat at siyempre suportahan natin lagi sila Dudong at Roel at si, ay Dudong at Roel the same at Reychelle. Ayan, mga kapatid, paalam na po sa inyong lahat. God bless you at sana po ay itong mga ampalaya ay magbago na. Paalam, we love you so much. Bye-bye. Mwah!